Alright, alright. Linis tayo kasi baka matanggal tayo eh. Pero ito yun oh. Ayan na po. Oh, for sale na yan. Hmm. Benta na natin yan. Nalaglag yung isa. So, ito na rin siya. Namap na rin. Malinis na. Tapos mag-spray kasi may mga sipon yung ano kanina eh, pasahero eh. Ubo sipon. So, kailangan maglinis na tayo. Hmm. So, ngayon, done na, done, done, done. Alright, rock and roll.
So, mag-spray tayo mamaya. Ayan na siya. At ito ay mapanghi rin. I-sprayan din natin. Oh. Kasi may ubot sipon yung mga bata kanina. Kaya maglinis. Ay, yung salamin pa pala. So, alright, alright. Malinis na eh. Alam ko, wala nang bakat ito eh. So, kailangan isara. Sara na natin para mag-spray na. Hindi, linis lang tayo. Kasi weekend, weekend bye. Alright. Teka nga lang, hindi tayo makapag-concentrate.